Ayan na po yung paninda namin, isda.
Guys, bili na kayo isda.
Tindera ng isda.
Isda, isda, isda.
Halata, samantalang ako, tindera ng isda, tilapia lang sa kakon yan sa barangay. Sa kanya, tinan mo, napakaayos, oh. Bebe,
<laughs> Pinatalit
ang buntis, hindi makatayo. Ayan ang gagawin na namin ulit. May mga nakaseparate na dyan. Asan na yung pang... Yan na nakaseparate?
Hindi ko.
Atay, ipaprozen mo pa.
Eh, saan natin ilagay?
Paano mo tatanggalin to yan?
Saan natin ilalagay?
Ha?
Saan natin ilalagay?
Asan ba yun? Pinikpik na naman. <laughs> Yeah.
Isda lang yun, te. Oh.
Ayun.
Di ba ilang
Yung isa lang baka hanapin yung isa.
saan sinipalit natin?
Hmm?
Pag tinanggal natin isa, kunin natin dito sa una. Sa lagay. Para hindi mawala.
Kaya nga. Ayun yung sa amin, isa may sineparate ako doon. Pag nagtanong si madam, syempre diskarte na yan. <laughs> Sabihin mo, no space for new message. <laughs>
Yung fish. Kasi kamada mo na dyan.
Tapos yun na. Kamada na kami, day. Magkakamada na muna kami pag sa probinsya.
Fish cracker. Ito yung ano.
Ay, tayong pamunas. Meron pa kami dito. Bili na po kayo isda.
Meron din na namin dito.
Ito, separate na natin. Ito pa paibabaw. Oh.
Iyan o, dyan o sa, ano, sa front lang dyan, puro tuna din.
Ang itlog ng isda.
Dyan sa front, tapos dito yung sa, ano,
Plano na si Day.
para isa pagkuha, ganun, ganun.
Ngayon mag-apot ka na garo din, Day. At hindi ako makaupo, makatayo. Pag ganito, pag ganyan.
Pag ganun, para hindi siya masira yan. Isa pa, eh, ano lang ilapag yung isa pa. Ganyan mag-freeze ng isda para hindi siya masira.
Mm.
Ilan ako ng isda. Isda na, pagod na. Ah. Isang bunot-bunot.
Ito ba't kayo loob kami yan?
Lalaki kasi.
Saan pa?
Hindi mo ito yun.
Yan na yan.
Ginawa mo dito.
Wala, wala nang manok.
Ano?
Ha? Wala na palang manok?
Wala, isa na lang. Ay, wala na doon.
Wala na dyan, oh.
Wala na, ubos na yun. Kinuha ko na dyan yung isa, niluto namin nanay.
Wala na?
Meron pa, meron pa.
Yung isa kunin mo dito. Ate tatago. Ito yung sineparate ko. Huwag niya kami susumbong, charot. Magkakakampi tayo dito. O, yung paninda na niyang salmon. Tama daw. Paninda na niyang salmon. Ang ganda ng pagkakaayos. By the rivers.
Lang. The rivers, wala na yan. <laughs> Mamaya magluluto kami. Ayan o, dyan natin kukunin pag nagbawas tayo sa balon dyan.
Saan niya luluto? Ito yung kukunin.
Ito na natin o.
Sana?
Dito ka talaga.
Ano?
Tcharam!
Yan, baby. Oh, sarap.
Tignan ko dito. May dalawa pa dito. Ito, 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 ba? Tara!
Taran! You're done.
Diyan sa Ito kami guys.
Oh. Kaya galit-galit si nanay kanina, ganyan nung. Iba talagang mga Pinoy, madiskarte day. Oh.
Ito, saan to nakalagay dito?
Hirapan daw. Mahirapan na daw maghiwa-hiwalay o ngayon.
Nahirapan daw siya. Sige nga.
Binabad lang sa tubig, naghiwa-hiwalay na. Sana all. Hanggang doon na lang, babush. Bye, day.
Bye-bye.